Ay, hindi nakikinig. Hindi nakikinig. Hindi niyo ba ako naririnig? <laughs> Subukan. Subukan nyo mag... Iskadim! Iskadim, tingnan mo, piprituhin na kita. Tagalan nyo pa, tagalan nyo pa. Kick out kayo lahat sa akin. Tingnan mo. <laughs> Ay, sorry, sorry. <laughs> Talon-talon na lang. Talon na lang. Talon na lang. Naiiyak na ako sa tawa. Ang sakit na ng tiyan ko. Naghahanap ako ng ano, ayoko ng together party. Sige, together party. Kotong ah. Kotong sa akin ah. Kotong pag hindi susunod ah. Sino to? Jackie Malo. Ikikik ko pag hindi nagsalita ah. Ikikik ko pag hindi nagsabi. Bahala kayo dyan. Auto-kick kayo sa akin. Auto-kick. Privacy. Salimi. Bahala kayo. Ito na. Ito na. Ito na. Okay. Start ko na. Ang tagal. Ayoko na. Ang tagal nyo magsalita. Naiinis ako. Sorry, sorry. Patong, patong. Huwag naman masyado. Huwag mong itulak. Huwag mo masyado. Hoy, si Zen. Sino to si Zen? Tingnan mo na. Naiinis ako pag may ganyan sumasali. Tapos hindi naman. Ay, nako. Sino ba tong Zen na to? Dapat kinick out na to eh. Ano ba? Nalilito na ako sa coloring. Hoy, Ain't, andito ka na, Ain't to. Faster. Wala akong busy. O, bahala ka na. Huwag niyo akong itulak masyado. Nagtutulakan tayo eh. Go. Talon dun. Patungan niyo yan si Cronus. Hoy, patong. Pakikoy. Bagal. Wala, tatalo na tayo. Malalaglag na oh. Tingnan mo, naukus. Sister, tumalon ka na. Pakikoy. Huwag masyadong magdikit-dikit. Huwag masyadong magdikit-dikit. Ay, hindi nakikinig. Hindi nakikinig. Huwag itulak. Iskadim, kukutungan na kita. Bilis angat. Huwag ka masyado dyan kasi natutulak ka nga nila. Umusog ka pa konti. Umusog ka pa yan. Tapos dito banda. Yan. Tingnan mo si Inkia. Wala Inkia, ano ba? Huwag masyadong ganyan ba? Ganyan ba? Lagyan nyo ng spacing. Huwag magtulak. Bilis. Bilis na. Hoy, dalian mo na, Inkia. Ang bagal. Tumalon ka na doon. Talon. Talon. Pwede na yan. Kaya mo. Kaya mo na. Kaya mo na.
Hindi ba ako naririnig?
Bilisan mo na. Bilisan mo na. Itapat paa sa mata. O, itapat yung paa sa mata. Umuusog na yung isa. Malalaglag. Ay, ako pala. <laughs> Hoy, wag nyo, idikit nyo. Idikit. Idikit. Iskadim, ano na? Ba't ka nandyan? Ah. Yan, yan, yan. Ganyan. Tingnan mo. Uy, malalaglag ako. Sorry. <laughs> Ako pala yun. Huwag kasi masyado mo. <laughs> Ang tagal. <laughs> Teka, teka, naiinis na. Wala tayong ano, wala tayong unity. Wala tayong teamwork. Ano ba? Teamwork, please. Teamwork, please. Kasi bilisan nyo kasi umuusa siyang umuusog. Ano ba? Tingnan mo, ang lalayo pa, nakakaurat. Bilisan mo na. Ay, putak. <laughs> Ako pala yun. Hoy, bilis! Tingnan mo, inuusog ako ng Iskadim. Faster! Bilisan mo na, Zen! Tingnan mo, malalaglag na. Malalaglag na, sister ko. Malalaglag, sister ko. Ay, sorry, <laughs> sorry. Uy, ano, Int? Ano na, Int? Bilisan mo na. Wala na, malalaglag na si Zen. Bilisan mo na. Wala na, Itatanggalin ko hindi nagpo-focus, ha. Hindi nagpo-focus, hindi nagpo-focus, hindi attentive, hindi attentive. Attentive dapat, hoy, attentive. Level 1 pa lang tayo, di tayo makausad. Ang tagal, level 1 pa lang, parang, hoy, Kronos, malalaglag ka na. Ayan na, bilisan mo. Tingnan mo, pwede naman ganun. Kukutungan ko na kayo, eh. Wala na, level 1 pa lang, nagkakagulo na tayo. Faster, faster, faster. Say thank you. <laughs> Isa lang yung malalaglag dito, ah. Isa lang yung malalaglag, ah. Hoy, isa lang yung malalaglag. Isa lang. Putik ang babagal. Iskadim, ako malalaglag. Tumalon kayo lahat. Talon. What the hell? Ako malalaglag. Pipindutin ko yung ano. My goodness. Faster, faster. <clears throat> O, tingnan mo, walang namatay. Ganun ang teamwork. Iskadim, sinasabi ko sa'yo. Danda, o, ano ba, Iskadim? Ano ka? Yung piga ko, ah. Ang lag, ang lag. Sasakalin na kita eh. Bilis, nandun na yung isa. What? Si ano ba to si Ain? Tagalan nyo pa, tagalan nyo pa. Kick out kayo lahat sa akin. Tingnan mo. <laughs> Tingnan mo. Hindi ko na tuloy nakita. Hindi ko na nakita. Kasalanan nyo. Ako yung orange. Talon. Oh my gosh. O sige, go, go, go. Ako na lang. Yan, very good. Ginugulo nyo ako, ginugulo nyo ako masyado eh. Ako una, kukutongan ko kayo. Tingnan mo na. Ano ba to, Iskadim? Hoy, sasakalin na kita. What the hell? Hindi ko na kayo isasali ha, next time. Tatanda ko yung mga pangalan nyo. Hindi na kayo kasali. Wait lang, Iskadim. Oh, sige nga, oh. Bakit? Huwag mong patungan. Ang hirap-hirap. Oh, tingnan mo na. Ikaw na nga mauna, Iskadim, sasakalin na kita. Hindi ko na to isasali sa susunod. Tandaan mo tong araw na to. Hindi na kita isasali. Oh, next. Subukan yung mahulog. Bilisan mo, wala na. Tamo, ito si Zen, kotong to sa akin. Oh, Zen, ikaw na lang. Pag namatay ka dyan, sinasabi ko sa'yo, Zen. Zen, humanda ka sa akin, Zen. Nandun na kami lahat, Zen, ha. Zen, sinasabi ko sa'yo. Ang bagal mo, Zen! <laughs> Very good, very good. Yan na naman, nagtutulak ka na naman, nagtutulak ka na naman, nagtutulak ka na naman. Isa-isa lang, ano ba mga bida-bida kayong lahat? Tingnan mo, may mamamatay dyan. Oh, sige. Sige, sige, sige. Ronel Ricardo, oh, ay, naku. <laughs> Taing-tay kayo, taing-tay. Kasi sabay-sabay kasi. <laughs> <laughs> Ang sakit nyo na. Ang sakit nyo na sa utak. Ano ba? Teamwork tayo. Bakit kayo nagkakanya-kanya? Ano ba kayo? Adik ba kayo? O, tingnan mo na. Naiipit, naiipit. Huwag magpaipit. Together nga, sister ko. Ang kulit mo na, nak. Ah! Uy, pakay ko. Ano ka ba? Tingnan mo. Tingnan mo na. Mamamatay pa, mamamatay pa. Huwag kasi kayong magulo. Huwag kayong nagmamadali. Ano ba? Uy, tingnan mo, mamamatay ako. Ah! Ah! Kasi na chronological order kasi wag oh, tingnan mo, tingnan mo. Wag nag-uunahan. Nag-uunahan, nag-uunahan. Wag mag-unahan ba? Di bahala kayo mag-unahan kayo, babagalan ko. Oh, tingnan mo, oh. Tingnan mo na, muntik ka na. Muntik ka na, muntik ka na. Shit! Tingnan nyo na, yan. Una-una kayo. Kala nyo, una-una kasi kayo. <laughs> Teamwork, be. Pang teamwork to. Kaya nga together yung pangalan nito. Eh. Tas kanya-kanyang buhay tayo. Kumalma kasi, kumalma kasi. Gusto lagi nauuna. Oh my gosh. Tingnan mo, hindi na ako makaano. Tingnan mo, tingnan mo. Ang galing nyo, ang galing nyo. Oh, yan na naman si Pakiko. Oh, taing-tai kasi. Yung piga ko. Iba na, sinong gustong sumali? Yung nakikinig. Oh. <laughs> Ah, sige, sige, sige. Huwag ka munang pumasok dun sa door kasi nagfi-flick, nagfi-flick. Takte yan. <laughs> Sige, wala na. Tingnan mo na. Una na nga kayo, mauna na kayo, mauna na kayo, mga piste kayo. <laughs> Tumalon na, tumalon na, tumalon na. Ayaw pa tumalon eh. Sige, subukan niyong mamatay dyan ah. Subukan niyong mamatay. Ikaw na lang mag-isa. Sige, subukan mo, Kronos. Kotong ka sa akin. Sige, macho ka dyan, macho ka dyan. I-choke mo, i-choke mo, i-choke mo, i-choke mo ah, i-choke mo ah. I-choke mo, i-choke mo. Ayan na, ayan na, ayan na. Ah! Tingnan mo yung kill. Dito nalalaman kung sino yung mga taing-tae. Sige, mag-unahan na naman kayo. O, sige, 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 sige. O, tingnan mo na. Ang gagaling, ang gagaling. Huwag kasi mag-unahan. Ba't ba kayo nag-uunahan? Ano ba? Ano ba, natatai na ba kayo? Isa-isa lang ba? Huwag mo kong itulak. Tingnan mo na, tingnan mo na. Icho-choke ko to, icho-choke ko to. Talon, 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 talon kasi. Tingnan mo na. Ang hirap maglaro, ang hirap maglaro ng kailangan magkakakampi. Huwag kasi magtutulak. Ano, ba't tumutulak? Nasabi ko sa inyo, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. <laughs> Oy, paunahin nyo kami. Paunahin nyo kami ni Pakikoy kasi kami yung nahihirapan. Kami dapat yung nauuna para pagka kayo mali, sisisihin namin kayo. O, go na, Iskadim. Bilisan, nakaharang pa siya dyan. O, Iskadim, ikaw na, go. Putak te. Sige, Kronos. Magiging blue ka sa akin. Hoy, putra, guys! Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako. Ayos na ba? Ayos na ba? Pag nalaglag ka pa dyan. <laughs> <laughs> Ay, sorry sis, sorry sis. Di ako, oh, teka lang kasi, dahan-dahan lang. Huwag kayo magpasunog. Nakakasunog daw to. Okay, okay. Paunahin nyo nga ako. Kasi ako'y nacho-choke. Ano ba? Nacho-choke ako. Nacho-choke ako sa inyo. Paunahin nyo kasi yung mga di magagaling. Mga piste na to. <laughs> Ako muna. Ako muna kasi. Ako muna. Tingnan nyo, hindi na ako makaangat. Huwag niya ka. Sige, subukan nyo. Wah! Okay, okay. Sige, subukan nyo magkamali dyan. Ay, <laughs> subukan nyo. <laughs> Subukan nyo mag... Iskadim! Iskadim, tingnan mo, piprituhin na kita. Iskadim. Ako kasi paunahin nyo kasi nga nacho-choke ako. Ano ba? Nacho-choke ako. Tingnan mo, hindi na ako makatalon. Wait lang kasi. Okay, okay. Oh, okay. Sige, subukan nyo. <laughs> Subukan nyo magkamali. Meron pa dyan. Putak, ba't ka lumakad doon, ha? Ain't ano ba? Hoy, Ain't, una ka dito. Bilisan mo. Hindi ka marunong, nasasayang yung effort. Ain't. Lag, oh, mag-exit ka na. Lag ka pala eh. Taktik eh. Meron pang tatalunan dyan, ha? Meron pa. Okay, okay. Sige, subukan mo ma-choke dyan. Okay, good. Putragis. Bumabalik pang piste. Bilisan mo na. Ay, ay nako, ay nako. Sige, sige, sige. Tatanggalan na kita ng pisngi dyan. <laughs> Tingnan mo. O, teamwork, teamwork, hoy, teamwork. What? Wah! Tumatalon kasi, wag tumatalon agad. Wag kasi kayo mag-unahan. Ayan na naman. Tingnan nyo, makikita dito sa dulo sino yung bonak. Paunahin nyo kami. <laughs> Wait lang kasi bumibelo ako. Bumibelo kasi ako. Oh my gosh. Nakuha ko na yung momentum ko. Oh. Di na ako natataya. Ang galing ni Iskadim. Oh, tingnan mo. Ang dali-dali. Ang dali-dali. Wait lang, nai-stress pa ako, Pekor. Potek. Hoy, Iskadim, i-kick out na kita. I-kick out na kita. Sinasabi ko sa'yo, ah. Tumalon, tumalon. Bakit hindi ka tumatalon? Tumalon ka. Wala ka bang? Tingnan mo, wala na, wala na. Sister ko, nakailan na ako, oh. Oh, go next, next. Sige, subukan yung ma-choke dyan. Subukan yung ma-choke dyan. Go, go. Go, Zen. Oh, subukan. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, hoy, mauna ka nga, pake ko. Hoy, mauna ka na, hindi ka marunong. <laughs> Mauna ka na. Hoy, yung hindi marunong mauna na, okay? Hindi marunong mauna. Sige, Zen, subukan mo. Oh, go. Subukan mo, Cronus. Kotong ka sa akin. Go, diretso, bilis. Potragis. Bato, ano ka ba? Yan, very good. Tingnan mo. Ay, ako pala yung pinakamadami. <laughs> Ako yung madaming patay. Kunin niyo yung pera. Pero hindi ko sinabi, yung pera kukunin, be, hindi magpapakamatay. Tingnan mo, nakatagilid na si Ain't, oh. Wala na siyang internet. Oh, panis, kaya niya yan. Oh. Kunin niyo yung pera. Yung pera, kunin mo. What? <laughs> Wala ka ng pasensya, bahala ka dyan. Ang kukulit nyo na, ang kukulit. Oh, paki ko, anong gagawin natin dyan? Na-stuck ka na, oh. Tingnan mo na. Sasakalin ko na kayo, eh. Kunin niyo yung mga pera kasi. Oh, tek, kasi tinutulak ako, huwag mo akong tulakin. Bilisan nyo, nasa na kayo? Wala na nga si Zen, umexit na eh. Oh, go, go, go. Hoy. <clears throat> Bilisan mo, ikaw na lang. Tingnan mo, naglalag. Pinipilit kasi, naglalag na siya. Sister ko, kaya mo pa ba? Oh, bumalik pa. Ang galing. Sige, tagalan mo pa. I-exit na kami. O, lipat na tayo ng ibang game. Sige, subukan yung mahulog dyan. Kotong kayo sa akin. Oh, ayan na. Oh, sige, magunahan. Magunahan kayo. Magunahan kayo. Sige, sige, sige. Kampihan kasi to, be. Hindi to kaaway. Ang kulit-kulit eh. Wait lang kasi. Oh. <laughs> Oh, sabay-sabay ba? Oh, Iskadim, go! Talon! Oh, tingnan mo na. Ako nga mauuna. Tingnan mo, namumula siya, oh. Namumula siya, oh. According to line nga eh. According to line, oh. Ako dito. Yan, according to line. Sinong una? Uy, Kronos, doon ka sa gilid. Yan. Oh, go, go, go. Ako, ikaw una, go. According to line, go. Talon, paki ko. Talon. Oh, talon din ako. Shit. <laughs> Wag ka <laughs> Oh, sabay tayong tatalon. Go. Iskadim, ano ba? Iskadim. Sasakalin na kita. Umusog kasi kayo. Huwag ka munang tumalon. Putak te. <laughs> Iskadim, bilisan mo na. Si Iskadim, kikick out ko na te. Kung dapat meron dito yung pinuputol yung rope. Yan, talon. Dito ako sa gilid. Talon. Yan, tas talon ka sa akin. Yan, tas talon ako sa kanya. Wait lang, wait lang. Potek. Oh, go, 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 go. Talon, talon. Tas tatalon ako dito sa gilid mo. Go, talon. Oh, talon. Talon ako. Talon. Talon. Oh, Iskadim, ano na? Wait lang, tatalon ako. Oh, no! Ah, no! Huwag ka lumapit! Kailangan niyo akong atakin. Tumalon ka na. Hinuhuli yun, be. Naaangat ako, be, pagka in-stretch nyo. Talon. Oh, talon. What? No, hilain natin siya. Hilain mo siya. Ang hirap mag-ano, ang hirap pag teammate. Dumikit na kasi kayo. Ano ba? Ba't ang tagal nyo dumikit? Gusto ko nang makausad. What the hell? Malalaglag ako. Ako na lang kaya mauna. Ako nga mauuna, ako mauna. Baliktad tayo, baliktad. Ako mauna. <laughs> Talon, talon. Tumalon, talon na lang. Tumalon. Talon, talon na lang. Talon. Talon. <laughs> <laughs> Teka, ang sakit ng tiyan ko. <laughs> Takti kayo. Ang sakit ng tiyan ko. Mga bitin. <laughs> Naiiyak na ako sa tawa. Sakit na ng tiyan ko. Wait lang. <laughs> Wait lang daw. Aray ko. Wait lang, natatawa ako. Ah, ang sakit ng tiyan ko. Sa taas ka, tumaas ka. Dito ka sa taas, oh. <laughs> Oh my gosh. Ay, nakuha ko na. Pag ikaw nalaglag dyan, sige. Pag sige, kala mo madali, ah. O, ayan, dun tayo sa taas. Hindi tayo, ayun pala, dun pala. Subukan yung malaglag. Subukan yung malaglag. Bilis, bilis. What the hell? Sakit ng umasakit talaga sa ulo to, sister. O, sige, talon na talon. Nag-uunahan na naman sila. Huwag mag-unahan, huwag mag-unahan. Ang kulit kasi nito ni Inte. Hindi naman pala to marunong eh. <laughs> Ba't ba tayo nagti-teamwork? Hindi tayo marunong. O, uunahan niya pa ako. O, sige na, mauna ka na, mauna ka na. Sige, sige, pag nalaglag ka, manda ka sa akin, ah. Sige, sige, pag nalaglag ka dyan. Tingnan mo na. <sighs> Dahan-dahan, ba't ba kayo nagmamadali? Huwag kang magmadali. O, tingnan mo, malalaglag. <laughs> Sige, ipilit mong ikapit. Ipilit mo kumapit ka. Isa-isa lang kasi. Isa-isa lang ba? Isa-isa lang ba? Dahan-dahan ba? Dahan-dahan ba? Huwag magmadali ba? Huwag magmadali ba? O, nagmamadali na naman siya. O, o. Nagmamadali. Si Ain't. Ano na to si Ain't? Ain't, kick na kita. Ang bagal. Ay, no, chill lang kasi. Dahan-dahan lang ba? O, dahan-dahan lang. O, dahan-dahan lang eh. Nagmamadali. Huwag magmadali. O, bilisan mo na, Ain't. Ikaw na lang. Subukan mong i-choke yan. Sige, i-choke mo. I-choke mo. Tingnan mo, naglalag ka. Pati yung karakter mo, nalalaglag ka. Subukan mong i-choke yan. Nakikita ka namin lahat. Napapanood ka namin. Sige, huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Sister ko, malapit ka na. Sige, dyan mo pa i-choke. Sige. Sige, isa na lang. Yan. Pumasok ka na. <laughs> Huwag ka na tumalon. Pumasok ka na. Malaglag ka pa dyan. Piste ka. O, yan. O, sige, tingnan mo. O, sige, ngayon kayo mag-ano. O, tumalon ka. Ay, shit. O, bruh. Talunan nyo. Talunan nyo. Tumalon, tumalon, tumalon. Talon. Iskadim, ano ba? Yang untog mo, untugin pa kita. Isa-isa nga. Huwag kasi nagmamadali. Ba't ba kayo nagmamadali? Huwag kayong magmadali. Nacho-choke yung team natin. Nacho-choke. Wala na, di tayo masasali sa Olympics nito. Wala tayong teamwork. Wala tayong teamwork.
Yung bola kasi yung tignan nyo. Putek, sino yon? Sino yon? Nagmamadali kasi talon-talon lang yan eh. Ang dali-dali na lang yan eh. Talon-talon na lang yan eh. Sister ko, what the hell? Tumalon ka, hoy, tumalon ka. Ain't. Oh, ikaw na lang, hoy. Subukan mo i-choke yan. Very good. What? Putak tika. Sige, yan na naman siya. Oh, sige, una ka. Lagi ka na. Oh, sige. Na. <gasps> Ba't kasi nag-uunahan na lang lagi? Ba't ba kayo gusto nyo nauuna? Iskadim, isa. Kikit na ako dito, lilipat ako ng game. Nagmamadali, nagmamadali. Bilisan mo na. Ito naman, bigla nag-aantay. Kanina tayong tayo. Oh. Hindi talaga tayo matatapos. Huwag kasi, alam mo, pag nag-uunahan, nacho-choke. Oh, diba? Diba? Ang galing, ang galing. Sige. Ayoko na. <laughs> Bye. Bala kayo dyan. Umalis na ako, mga pisti kayo. <laughs> Bala kayo dyan. Ayaw nyo makinig sa akin.